Basta tininvoke po ang Mutual Defense Treaty, hindi naman po ibig sabihin na makikipagyera na tayo. <laughs> Basta inoperate po yan, ang unang mangyayari po, consultation with the United States. So dapat iyon ang ginawa ng ating administrasyon para lang po sa akin. Dapat in-announce nila to the whole world that because of the incident, we will now engage the United States in serious consultation to assess the situation. Pero hindi, ang nangyari kasi, nagbigay ng excuse kagad ang administrasyon, parang ang excuse for China eh, nakakawalang gana.
Oh, eto, sabi sa Article 3, the parties, through their foreign ministers or their deputies, will consult together from time to time regarding the implementation of this treaty and whenever in the opinion of either of them, the territorial integrity, political independence, or security of either of the parties is threatened by external armed attack in the Pacific.
Oh. O, isa-isahin natin ha. Dalawang bansa, Pilipinas at Amerika. Magkakaroon sila ng konsultasyon. Konsultasyon patungkol saan? Sabi diyan, kung merong panganib sa teritoryo nila, sa sovereignty nila. So, pasok na tayo doon. At sinasabi, at ini-initiate ito kung sa opinion ng bawat isa. Opinion lang, eh talagang parang panganib. Eh di ba ang sinasabi na talagang nagla-land grabbing na dyan ang China? Wala nang duda yun eh. Either of the parties is threatened by external armed attack in the Pacific. So yun ang sinasabi nila ngayon, ang nangyari, hindi pa daw external armed attack. Pero dapat malaman natin ano bang ibig sabihin ng armed attack. Dahil sa lumalaking paniniwala na ngayon sa international law, ang armed attack ay hindi lang actual, kundi imminent armed attack. Maaaring mangyari pa lang. Tsaka sinasabi lang naman ng Article 3, mag-uusap lang tayo, magko-consult lang tayo. Hindi naman sinasabi maggegera na tayo. This is only the first part. Kahit naman lamang ganyan, sana yun ang sinabi ng gobyerno. Di ba kung sasabihin natin na makikipag-usap na kami sa mga Amerikano para idetermina kung meron nga o panganib nga na magkaroon ng armed attack. Pero hindi naman kayo makikipaggera, mag-uusap lang. Even that kind of statement can make China, even a little, mag-isip ng mabuti. Yun lang ang punto ko eh. Make a declaration para pag-isipin mo ang kabilang panig.